Mga ka-life, welcome back sa Buhay Basketball. May malaking usapin ngayon sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five si Gilas Pilipinas, isang malaking tinik para sa mission ng New Zealand na makuha ang top spot sa Group D. Kahit anong pagpapalakas pa ang gagawin ng Tall Blacks, marka na nila sa isipan, tinakpan tayo ng Gilas dati, at yan ang malaking psychological advantage natin. Noong qualifiers, tinalo natin ang New Zealand, yung mismong Tall Blacks sa kanilang court. Parang bangon lang sa bangungot yun sa kanila. Kaya ngayong magkaharap ulit tayo sa Group D, walang duda na nasa isip ng bawat coach at player nila na uy, nandiyan yung Gilas. Anumang strategy o roster injection ang gawin nila, di nila matatanggal yan. Barkadahan ng Gilas, galing ng execution. Sa psychology ng laro, one-on-one battle yan ng confidence versus doubt. At ngayon, mas confident ang Gilas kasi alam nila na winnable sina New Zealand.
Kaya mga ka-life, expect mind games. Barahin kayong barahin, pero alam natin kaya nating i-handle yan. Ngayon, malaking tanong, paano kung wala si Kai Sotto at possible rin absence ni Justin Brownlee? Marami ang mag-aakalang hihina na ang Gilas, pero doon sila nagkakamali. Kaya kung mawalan man ng Crotty si J B at wala si Kai, unang gagawin ng S B P ay humanap ng iba pang seven-footer para naturalized player. Pero limited ang options, kaya yan ang susunod nating tatalakayin. Mga ka-life, may ilang names tayong pwedeng tingnan. Ange Kouame, ang tanging seven-footer na kahusayan sa Tim Cone system. Jordan Clarkson, ewan, injured sa Utah Jazz at baka matagal mag-recover. Boatwright, malabo pa ang naturalization approval. Jared McCain, Filipino-American, pero out for season at nag-suit up na para sa Team U S A Youth, kaya ineligible. Kaya sa ngayon, si Ange Kouame ang most logical choice kung sakaling hindi available si J B o Kai. Familiar na siya sa Gilas at sanay sa system ni Coach Tim Cone. Una, proven na si Ange sa international stage, FIBA qualifiers, tune-up games, kahit sa Asian Games. Pangalawa, kabisado niya ang triangle offense ni Tim Cone. Pangatlo, may athleticism at versatility. Pwede siyang mag-post up, mag-roll, o mag-stretch sa perimeter. Nakikita natin na pag pinapakinabangan ng Gilas ang size at skill ni Ange, nagbubukas ang maraming plays. Hindi lang siya big man, matalas din ang passing vision at mobility. Critical yan pag high tempo ang laro sa FIBA Asia Cup.
Alam natin si Jordan Clarkson ay superstar, pero ngayon injured siya sa Jazz. Baka hindi pa handa ng August. Si Boatwright naman, kahit handa na ang game, hindi pa approved ang naturalization application niya. Pwedeng malampasan ang deadline ng Philippine Congress. At kahit anong pagmamadali, may proseso sa House at Senate, buwan-buwan pa ang hearings. Kaya baka hindi makapasa in time for Asia Cup. Mga ka-life, habang papalapit ang Agosto, magkakahirapan ang S B P na humanap at manaturalize si bagong player. Hindi gaya ng P B A, mabilis lang, may exceptions pa. Sa Gilas, kailangang aprobado ng D F A, S B P Board, House Committees at Senate. Lahat yan tumatagal. Kaya malabong may ibang mukha tayo makikita September stage ng Asia Cup. Ma-adapt kung meron man, pero baka limited ang panahon. May usap-usapan din si Jared McCain, Phil-American guard na nagpakitang gilas sa N C A A, pero he's out for the season dahil sa injury. At dahil naglaro na siya sa Team U S A Youth, automatically ineligible siya para sa Gilas. Kahit anong hopes natin, kailangan nating i-clear ang regulations. Once nag-suit up ka sa U S program, yung passport mo ay nakakamit na doon. Hindi na pwedeng i-double ang citizenship para sa FIBA. Kahit kulang sa big men, huwag nating kalimutan. Ang totoong lakas ng Gilas ay nasa team chemistry at system ni Tim Cone. Kaya yan ang base ng bawat plano, hindi lang individual stars. Sa bawat rotation, alam ng bawat player kung kailan tutulong sa defense. Sa offense, cohesive ang teaming ng cuts, screens, at kickouts. Parang orchestra na may maestro si Coach Cone. Isang malaking tinik ang Gilas para sa mission ng New Zealand na makuha ang top spot sa Group D. Kahit anong pagpapalakas pa ang kanilang gagawin, ay tinik pa rin ang Gilas sa kanilang kampanya. Dahil nakatatak na sa kanilang isipan na tinalo sila ng Gilas, mayroong malaking psychological advantage ang Gilas against New Zealand. And at ngayong wala si Kai Sotto, and possible absence ni Justin Brownlee, ay kung akala ng Tall Blacks ay hihina na ang Gilas ay diyaan sila nagkakamali. Kung wala si Justin Brownlee ay siguradong maghahanap ang S B P ng other seven-footer to play as naturalized player ngayon. Wala si Kai Sotto. Looking at sa ating mga pwedeng gagamiting naturalized player, si Ange Kouame lang ang only seven-footer na pwedeng kukunin ng Gilas dahil familiar rin siya sa sistema ni Coach Tim Cone. Si Jordan Clarkson kasi ay mukhang mahihirapan dahil injured sa Jazz at si Boatwright naman ay hindi pa approve ang kanyang application for naturalization as a Filipino. Kaya si Ange Kouame na lang ang most logical choice in case hindi pwede si Justine Brownlee. Between now and August ay mahihirapan na ang S B P na humanap ng bagong naturalized player dahil ang tagal ng proseso sa Philippine Congress. Kaya mukhang malabong mayroong bagong mukha tayong makikita ngayong Agosto.
Not unless kung, kung kukunin ng S B P ang Filipino-American na si Jared McCain, which is mukhang malabo rin dahil out for the season na siya dahil sa injury. Mukhang nag-suit up na rin siya sa Team U S A sa youth team katulad ni Jalen Green that make him ineligible para sa Gilas. Huwag ismolin si Ange Kouame dahil grabe na ang kanyang international experience at kabisado niya ang sistema ni Coach Tim Cone, perfect fit sa Gilas. Sa Group D, aside sa New Zealand at Gilas, nandun pa ang Chinese Taipei, isang masakit na kalaban. Pero as long as top spot ang goal natin, sapat na ang combination ng Ange Kouame plus existing core ng Gilas. Kaya prediction ko, Gilas will snag Group D crown, with or without Kai at J B. Pero siyempre, kung kompleto ang lineup, siguradong mas smooth ang run to the quarterfinals and beyond. Mga ka-life, ano ang tingin nyo? Konti ba ang chances ng Gilas without Kai at J B? Or kaya pa rin tayo makakapang top sa Group D with Ange Kouame? I-comment nyo na sa baba. Huwag kalimutang like, share, subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa Buhay Basketball. Ang tahanan ng tunay na kwento ng basketball.